Hello guys, happy Tuesday. Tapos na tayong pumunta sa center. Kaya tayo ngayon ay mag-operation linis sa ating ano, sa ating room. Yan. Linis muna tayo. Tapos na tayong mag-vacuum guys, kaya magmamap naman tayo. Mga ilalim-ilalim ng bed ko. Lilinisin natin ang buong kwarto hanggang doon. Medyo malawak kasi itong ano, kwarto namin. Ako lang kasi mag-isa. May pasok lahat ng mga kasama ko. Ano lang pala kami dito guys, dati is seven. So lumipat yung iba. So ngayon ano na lang kami, apat, dalawang ibang lahi at saka dalawang Pilipino. Pag ako talaga nasa bahay, iniwasan ko kasi makatulog, kaya ito maglilinis. Ayan guys. So tapos na tayong maglinis. Ayan. Yan, nilinis ko na lahat kasama dito. O, diba? Yan. Inon ko na rin yung isyo. Yan, malinis na. Yung mga ilalim nila, hindi ko na pinakialaman. Kasi every Friday naman kami naglilinis ng bawat ilalim. Yung sa akin lang ilalim ang nilinis ko, kaya yan. Babalik ko na to sa ilalim. Ayan, di ba? Babalik ko na to. Ayan guys. So, tapos na tayong maglinis. Ayan. Yan, nilinis ko na lahat kasama dito. O, di ba? Yan. Inon ko na rin yung isyo. Yan, malinis na. Yung mga ilalim nila, hindi ko na pinakialaman. Kasi every Friday naman kami naglilinis ng bawat ilalim. Yung sa akin lang ilalim ang nilinis ko, kaya yan. Babalik ko na to sa ilalim.
Ayan, di ba? Babalik ko na to. Tapos na tayong mag-vacuum guys, kaya magmamap naman tayo. Mga ilalim-ilalim ng bed ko. Lilinisin natin ang buong kwarto hanggang doon. Medyo malawak kasi itong ano, kwarto namin. Ako lang kasi mag-isa. May pasok lahat ng mga kasama ko. Ano lang pala kami dito guys dati is seven. So lumipat yung iba. So ngayon ano na lang kami. Apat. Dalawang ibang lahi at saka dalawang Pilipino. Pag ako talaga nasa bahay, iniwasan ko kasi makatulog kaya ito maglilinis.